Hello guys, tingnan niyo ho ngayon kung ano ating lulutuin. Ay yan ho ay isang maganda hay sa apoy ho natin lulutuin ngayon. Lalagyan ho ng mantika, tapos ho ay liig ng manok. Ay liig lang ho. Gawa ho ng hindi ho pwede ang tunay na laman at mahal. Oh, <laughs> kaya pala liig, akala ko yun lang talaga ang lahok ano ho. Ay di hahaluin lang ho ng gayan, yung bagang pasangkot sa ho, yung medyo siya magkuku brownish. Ko, brownish! Ibig sabihin ho ay sangkot siya daw. Kaw. Pagka ho yan ay gayan ha, ay di ang itsura hong ayan ay ang atin hong isusunod diyan ay arin na hong bawang at sibuyas. Atin hong isasangkot siya din, eh, ise-set aside muna yung lieg ko. Set aside sa tabi. <laughs> Tapos eh, paghahaluin siya, di pagka napaghalo ho ng ganyan, ay di ang kalalabasan niya ay equal to ang bango. Oh, talaga nakakahukay ng damdamin. Hugot ay si Boy, ay lalagyan ho natin ng kikiam, tapos ay hahaluin lang uli. Eh, shake, shake po na ng mga gaya na hindi natin mahalo ng mga social na halo ngayon eh, gawa ng masyadong makakapasuyak. Kalaki ay. Oh, ano ho? Ay di lalagyan na ho rin carrots. Oh, very simple lang ay. Pagkalagay ho niyang carrots, ay hahaluin lang uli. Pagka ho nahahalo na ng papaganyan, ay di medyo pa igahin pa rin. Tapos ilalagyan natin ng tuyo. Yan ho ang magsisilbing panlapalasa. Tapos yung repolyo. Ayan, ay di kasi magkatunog tuyo at repolyo. Oh, tapos ihalo uli. Tapos ho, yan na, lalagyan ng paminta. Pagkalagay ho niyang paminta, eh, hahaluin halo na naman.
Ay di
Ay talagang puro halo. Ano ho, ay talagang kakaiba. Talagang ganyan ho yan. At yan ho ay pagka nahahalo na ng papaganyan, yan ho ay iaalisin pa diyan. At gawa ho ng baka ho masyadong malabog, ay saka lang ho yan isasama pagka nandyan na yung ano ba tawag doon? Yung bihon. Pagkatapos ho ay garne, o aalisin na ho muna diyan. Natin ho munang iisang tabay at gawa ho ng pagka ho yan eh, isinama doon sa paglalabog ng bihon, ay siya, ay wala na yan. Wala na tayong makikita ng ganyan. Tunaw yan. <laughs> Ay di ganyan na ho, hahaluin ng papaganyan at sasandukain ay bago lalagyan na ng tubig. Pansabaw ho din sa mike bago may patis. Tapos ho, eh, ilalagay na ho yung mga yung ano na yan, bihon. Ko, mapapamiki pa eh. Ano ga naman yun? Tapos ho, yan, oh, hahaluin ng papaganyan. Gawa ho ng yan eh, masyado ho matinding umitit ng sabaw. Ay ganyan ho, hahalo-haluin ng ganyan hanggang sa lumambot bagaring bihon. Ko, may miki na naman ay. Wala nga miki, kakulit ni Boy, aba. Ay di ganyan na ho. Ayan, ay di hahaluin uli ng papaganyan.
Baliin.
Huwag ho babaliin at gawa ho ng yun daw ay masama ay sabi ko. Ay may pamahiin din naman. Ay talagang ganyan. Ano ho? Ay pipisa-pisain lang ho. Ganyan, pipisot-pisotin baga bago ho hahaluin. Ay iyan ho ay sa palagay ko ay hindi ho magkukulang ang sabaw at tamang-tama ho ang pagkakatansya. Bago ho ibabalik na yan pagka naiga na. At lumambot na ho yung bihon, ay ibabalik na ho yung isang tabi natin kaninang panlahok ay ibabalik ho bago ho hahaluin uli ng ganyan para magsama-sama ho sila. Ay di gawin, tingnan nyo naman ang pagkasarap ho niyan ay di kayo mapapalaban ng ikang ay kain ano ho, ay merienda bago ibababa na ng ganyan ay isasali na ho. Pagka ho sinasali na ng ganyan, ayan ho ay kailangan siya idin at sayang ay ikaw, minsan na lamang katikim na rin ayan oh, ay talagang makulay ano ho, kulang pa ho ang lahok niyan ay lalo na kung kumplito, talagang mapapasarap nga ay siya.
Ay.
Ay paano ba ho, salamat ho sa inyong lahat.
Yummy!
God bless you all. Thank you.